Magandang umaga po sa lahat, no? Bago tayo mag-umpisa sa ating video ay nagpapasalamat ako sa lahat ng followers ko at sa lahat ng nagsubaybay sa aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. May papakita ko po sa inyong isang gamot. Ito po ay damo. Damo kung tawagin, makikita natin to kahit saan. At sa lahat ng mga antingero at sa lahat ng mga manggagamot mo, shout out sa inyong lahat. Kung nakikita nyo mga kabilang dinis, ito ang binibidyohan kong gamot. Mga lods, ay isang halamang gamot. Kung sa karamihan ito isang damo lang. Tatabasin natin at itatapon. Ito po ay mahintulad natin sa kampisaw. Kung ikaw ay may mataas na white blood sa iyong katawan at magiging sanhi ng isang kanser dahil mataas ang white blood mo. Lahat karamihan sa ano, sa tawag sa amin sa Bisaya, anemic. Mataas ang puti at mababa ang pula. At hindi naman high blood kasi tumataas yung puti at nagiging kanser yan kalaunan. Ito pong gamot na ito po mga kabilang dinis ay napakagarantisado. 99 o 98%, 99% sa inyong na ipapakita ko na kumuha lang kayo ng dahon nito, pati itong ano, yung parang ano niya, yung tawag niya na puno niya. Kasi gumagapang lang to sa lahat ng mga damuhan, lahat ng mga nakikita to kahit saan. At kumuha ka pati ugat, pakuluan mo ng mga 15 minutes para iba yung kulay, pati dahon mga kabilang dinis. At gawin yung tsa. Ang inom nito mga kabilang dinis ay tuwing umaga sa hindi ka pa nakakain at hindi ka pa nakakape. Talagang mabisa ito mga kabilang dinis kasi nasubukan ko na ito sa lahat ng pumupunta sa amin. At maraming salamat po. Naway nasiyahan kayo sa aking video. Bless you all. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagtitiwala at palaging sumubaybay sa aking video. Thank you po. Naway pagpalain kayo ng ating Maykapal. God bless you.